Hello guys! Welcome sa aking channel! Sa araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano magbayad online ng inyong S S S gamit lamang ang GCash. Ikaw ba ay wala ng oras para pumunta sa mga S S S branch para magbayad? Dahil sobrang busy sa trabaho? Well, para sa inyo ang tutorial na ito. Salamat sa mga makabagong teknolohiya dahil ngayon mapapadali na ang pagbayad natin. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat! Ang pinakaunang step na ating gagawin ay mag-login sa inyong S S S account. Nasa description box po ang link ng S S S. Nandito po sa right side, sa may portals part, ang Member, Employer, Coverage and Collection Partner at ang Small Business Wage Subsidy Program. Pindutin lamang po ang Member. Ilalagay lang natin ang ating user I D at password. Kung wala pa kayong account, mag-register kayo dito sa ilalim na part. Once na nakalagin na po tayo, ganito ang makikita natin. I-click lang natin ang payment reference number, contributions, at andito sa baba ang Generate P R N. May maliit na kahon na nandito sa baba, nakalagay Generate P R N. I-click lang natin ulit ito. Sa membership type, meron tayong dalawang option dito. Merong O F W or ang voluntary. So, voluntary lang ako, kaya i-click natin ang voluntary. May magpa-pop up dito. After you pay this statement of account, your membership type will automatically be changed. So, click lang natin ang okay. Sa applicable period, ito yung month na babayaran natin. Example, one month lang yung babayaran ko. So, ilalagay ko from March twenty twenty-four hanggang March twenty twenty-four. And then sa contribution, kung magkano yung binabayaran natin. And then click Submit Request. May magpa-pop up ulit na magsasabi na you are requesting for generation of new P R N for the following details. After mong basahin lahat, click OK. May lalabas na payment reference number. Tandaan mo itong fourteen-digit numbers with letters kasi ito yung gagamitin natin mamaya pag magbabayad tayo sa GCash.
Ngayon, buksan ang GCash application na matatagpuan sa ating telepono. Pindutin ang bills na makikita sa right side ng screen. I-click ang search at hanapin ang S S S. Dalawa po ang lalabas dyan sa search. Ang pipindutin lang natin is yung contribution. Ang mga fifill upan lamang natin ay ang amount, account type, payment reference number, payer type, at email address. Ang email address kahit hindi na po natin ilagay kasi optional lamang ito. Sa account type, pindutin ang P R N. Ang susunod ay ang payment reference number. Ito po yung payment reference number na binigay sa atin kanina ng S S S sa webpage. Mahalagang paalala, parating i-double check ang payment reference number kasi maaari po tayong magkamali. Kahit isang numero man yan, dalawa or tatlo. Kaya't hanggat maaari, i-double check po natin talaga. Ang kasunod ay payer type. So, nandito nakalagay, self-employed, voluntary, O F W. At dahil voluntary yung pinindot natin kanina, i-click ang voluntary. Mapapansin niyo po sa ilalim, merong protect your bills now, thank us later. Tapos meron po doong nakalagay na yes, I agree. Hindi ko na po tinik kasi okay lang din naman. At nakalimutan ko nga pong ilagay <laughs> ang amount. Anyway, so yung amount is one thousand fifty. At tandaan, merong charge service na eight pesos lamang. So after nyan, i-click ang confirm na nandito sa right side. Antayin lang natin na matapos ang processing at eto na, payment received. Now, i-check na natin sa ating S S S account kung pumasok nga ba yung binayad natin. I-click natin ang payment reference number, contributions, at saka ang P R N payments. At ganito po ang lalabas. So, nag-reflect talaga siya agad-agad. Makikita natin dito yung P R N number, yung payment date, validation date, applicable date, transaction number, at ang binayaran natin. At ganito lamang po kadali ang magbayad. Sana po ay nakatulong ang video na ito upang mapadali ang pagbayad natin sa S S S. Huwag pong kalimutang mag-subscribe, share at mag-like sa aming channel. Maraming salamat!